Nakalabas na po ng Philippine Area of Responsibility ang ating binabantayang bagyo. Pero nakakaranas pa rin po ng mga pag-ulan ang ilang lugar sa bansa. Kung bakit, alamin po natin ang update sa lagay ng ating panahon mula kay Pagasa Weather Forecaster Chenel Dominguez. Magandang umaga po. Ano pong update sa ating panahon?
Magandang umaga din po sa inyo at magandang umaga din po sa mga tagapakinig po natin. So tama po kayo, yung dalawa po natin past na binantayan na bagyo ay nasa labas na po ng ating Philippine Area of Responsibility. At sa ngayon, ang ating weather system na lamang ay ang Southwest Monsoon na nakakaapekto dito sa Luzon at Visayas. Dahil dito, asahan po natin ang tuloy-tuloy na pagbuso ng pag-ulan dulot ng Southwest Monsoon dito sa Zambales at Bataan. Asahan naman po natin ang occasional rains dito sa Pangasinan, Tarlac, Pampanga, Occidental Mindoro at Northern Palawan. Asahan naman natin makakaranas ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa Metro Manila, Abra, Benguet, Nueva Ecija, Bulacan, Cavite, Batangas, Rizal, Oriental Mindoro, Romblon, Antique, Iloilo, nalalabing bahagi ng Palawan at Ilocos Region. Asahan naman po natin para sa nalalabing bahagi ng ating bansa, magiging maaliwalas naman po ang ating panahon na may tsansa ng mga isolated rain showers at mga pag-ulan sa hapon at sa gabi dulot ng mga localized thunderstorm. Sa ngayon po, meron po tayong rainfall warning at yellow warning po dito sa Zambales at Bataan. Kaya pinapaalalahanan po natin ang mga kababayan po natin na may possible po ng mga pag-flash floods at mga pagguho po ng lupa. Asahan po natin, nakakaranas din po ng mga pag-ulan dito sa Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Rizal, Cavite, Laguna, Batangas at Quezon. At yan po muna latest dito sa Pagasa Weather Forecasting Center. Chenel Dominguez po, magandang umaga.
Maraming salamat po sa update sa ating panahon, Chenel Dominguez.